Ay, handa na ang 396 na atletang Pinoy para po sa nalalapit na Olympic Asian Games. Ayon kay Tagaytay City Mayor at Philippine Olympic Committee President Abraham Bambol Tolentino, inaasahang makakakuha ng ginto o gold medal ang pole vaulter na si EJ Obiena, weightlifter na si Hidilyn Diaz o Hidilyn Diaz, gymnastics team, swimming team at track and field. Sa larangan naman ng basketball, pinakita umano ng bansa na kayang manalo laban sa mga banyaga matapos ang pagkapanalo ng Gilas Pilipinas laban sa China kamakailan lang. Magandang indikasyon anya ito para sa bansa, ngunit maaari pa ring magbago ang laro ng bansa base yan sa mga isasalang na mga manlalaro para sa Asian Games. Gaganapin ang Asian Games ngayong taon sa Hangzhou, China. Humingi rin ang alkalde ng suporta sa pamamagitan ng pagdarasal at pagsubaybay sa mga atleta ng bansa sa gaganaping Asian Games ngayong taon.
Halos lahat po nakahanda na. Nag-aantay na lang po ng kung magkakaroon tayo ng send-off. Pero lahat po pa, mga sa 2 linggo, paalis na po kami.
Opo.
19, 17, meron na pong mauuna. No? So, nakahanda na po yung 396 natin na atleta. Meron naman pong siguradong nasisigurado ko pong makakaginto si EJ Obiena, ang ating pong pole vault, no?
Oo. Oo.
Kasi siya po ang naging second po siya ngayon sa world. Bagamat hindi makakalaro si Kaloy, sayang.
Opo.
Sure of 2 golds po yun. Baka naman merong pumalit sa kanya sa gymnastics na nagte-training na rin po sa atin at sa Japan, no? Ano pa po ba ang pagkukunan natin? Boxing?
Boxing.
Definitely. May laban po yan dahil qualifying po sa Olympics lahat po ng makaka-gold and silver sa boxing, qualified yan sa Olympics sa Paris next year. Weightlifting, nandiyan po sina Hidilyn, sina Andro, sina Sarno. Hopefully, makabawi ang golf kahit wala na si Yuka. Swimming, tennis, na Eala, Alex, track and field, marami pa po, baka meron pa pong surprises.